P H. Up next, we have G. Trillana of Malaya.
Hello, good afternoon. Um, Cristine. Hi.
Hello.
Oo, para sa isang premyadong komedyante na sinabi niya na natatawa siya sa'yo, na ikaw yung nakakapagpatawa ng mga ibang tao. Um, ano yung reaction mo doon? At ah, share mo naman yung mga, do you, do you find yourself funny?
I can, well, ano ba? <laughs> Siguro, um, naturally, mahirit akong tao. Alam mo yon, kung minsan kailangan nga pigilan eh. Kasi marami akong hirit. Lalo na kunyari, masyado na akong komportable sa mga kasama ko. Eto, si Empoy. <laughs> Minsan natutulak ko yan hanggang doon. Ganon. <laughs> Um, yun. Kasi, actually, mapa-comedy, action, drama, kahit ano man yan, basta yung kasama mo, hindi lang on-screen, pati off-screen, lahat kayo, nagko-connect-connect, nag-uusap-usap ng maayos, magagawa niyo yung kailangan niyong gawin eh. Mapadrama, comedy, action.
Pero naniniwala ka na yung mga taong magaling magpatawa, in real life, sila yung mga seryoso.
Um, well, based sa experience ko with Empoy, <laughs> hindi, hindi naman. Um, yeah, I think so. Because I've worked with a lot of comedy actors na rin. Stage and T V and movie. Oo. Siyempre, sa mga tao, lalo na yung mga manonood na wala sa industriya natin, they see them as like funny people. But in real life, you have to know they're also human. So, kasabihan lang siguro yan eh. Pero para for me kasi la- lahat tayo tao lang eh, diba? It's his work or her work. Pero they're all human.
Thank you. And for Empoy, can you share yung mga instances na napatawa ka ni A A? Ano yung mga talagang sa kanya, para sa'yo, sobrang nakakatawa siya?
Ano, ano po, ah, slapstick to eh. Sa totoong buhay. Ah, ma, so, pero, I feel much better pagka ganun. Much better. Hindi, ano, yung ano niya eh, ah, sa <laughs> sobrang saya niya, sa akala niya, akala niya everyday birthday niya eh. Tapos yung, minsan pag matutulak ka niya, magaganon ka niya, yung, yung doon ka matatawa, matatawa ka talaga sa tawa niya eh. Tapos sa lahat ng mga kilos niya, sa lahat ng, alam mo yung may kasama kang ano, <laughs> May kasama kang anak na makulit na gano'n. Gano'n siya kapag ka, di baterya. Gan-, gano'n siya, sobrang ano, si, si, ah,
Wala, wala kang advice sa kanya as someone na kilala na magaling na komedyano?
Napawisan ako.
Wala ka bang advice kay A A? Kung paano siya ma-develop niya yung pagiging, yung knack for comedy niya?
ah, okay. Um, siguro kung may advice ako sa kanya, ah, huwag siyang mag, huwag siyang mag, ano, huwag, huwag siyang manood ng mga comedy o huwag siyang manood ng mga, ng mga nakakatawa kasi yung buong pagkatao niya nakakatawa na eh.
Yeah.
Organic siya para sa akin kasi hindi niya, hindi siya, hindi niya, ano, hindi niya kailangan gumaya sa iba. Meron siyang sariling portray.
Wow! Dadalhin ko yun sa buong buhay ko. <laughs>
<laughs> Portray.
Maraming salamat. Thank you and congratulations.
Salamat po. Thank you po.
Thank you.
Thank you very much. That was G. Trillana of Malaya. For our next question, we have Kiko Escuadro of Push.
Hello po. Ayun po. Dito po ako sa gitna.
Sa, ay, sorry.
Sa gitna po.
Gitna nga po. Ay, apo, ayun po. Sa catering.
Hello po.
Kayo po may-ari ng catering po. Ay, sorry po, sorry.
Pwede rin. Ay, question po for Empoy and sa'yo po. Ah, tanong ko lang, naniniwala ka ba na pag komedyante maraming na-attract na chicks?
Um, well, o-, opo, na, naniniwala ako. Kasi totoo naman, naka, totoo po yan.
Wow!
Kasi uh, yung mga halos ng mga kaibigan ko na komedyante sa industriya, yun, di ba? <laughs> Ayun, yun, no comment na ako. Pero, ano yun, kasi alam mo yun, ang taong nakakapagpasaya, ma, ma, maano eh, madaling mahalin. Kahit sino ka pa, sobrang ano, kahit ano pa itsura mo, basta nakakatuwa ka, nakakapagpasaya ka, ah, uh, nakaka-attract ka, parang may magnet ka sa lahat ng tao. Hindi lang sa chick, sa lahat. Sa lahat ng mga tao. Yan po yung sa akin.
Yung talento mo bilang komedyante, minsan ba nagamit mo na siya na para maka-attract ka ng chicks?
Ay, hindi, hindi naman po. Hindi, hindi, hindi ko po sinasadya, pero kusa po sila eh. Marami, marami ganyan, yung patay na patay talaga sa akin, sa ano, hindi ko talaga sinasadya po, pero yun naman, eh, napipigilan naman nila yung sarili nila sa pagkakataon.
Hiyang-hiya ako sa'yo, ah.
Saan ka?
Empoy, kung maraming patay na patay, wala kang mapili.
Um, oo, pihikan ako eh. Sa, ano, eh. Actually, may asawa na yung gusto ko, pero okay lang naman.
Okay.
Parang mali yata yung sinabi mo.
Hi, hi, Christine.
At saka pala.
Hello po.
Hello, hi.
Hello po. Ah, tanong ko lang po, ah, kasi ah, naikot mo na po lahat. Ah, action, drama, then now comedy. Then, ano po yung masasabi mong pinaka na-enjoy mo na ginagawa mo?
Wala akong pwedeng sabihin eh na pinaka na-enjoy ko kasi so far, nitong mga nakala, nakaraang taon hanggang ngayon, lahat ng ginawa ko na-enjoy ko. Yung Maria, yung Untrue, um, yung political movie, Made in Malacanang, Martyr Murderer, uh, bukod pa doon yung Seven Sundays, lahat yun na-enjoy ko. Pero napipilitan ako sabihin na enjoy ko tong film na to, nakatingin si Empoy eh. <laughs> Hindi, yun. Na-enjoy ko talaga. Walang ba, ano, walang halong showbiz. Na-enjoy ko.
Mm, Segue lang din ng question. Kung magkakaroon ng, kasi uso ngayon yung mga remake ng mga pelikula, tapos ah, given a chance na meron kang gustong i-remake na pelikula, ano yun?
Um, wait, local? Local, uh, any local remake.
Ah, local. Na parang sana, na parang gusto mo na parang kaya kong gawin to.
Oh, I have, I have in my mind. Kaso, ayo, okay lang ba sabihin yun? Yung ano, yung movie ni Gelli de Belen, yung Gagay.
Ano yun? Oh, bakit yun?
Yun.
Pinapanood mo yun?
Ang cute niya dun eh. Sobrang cute. Tapos ang cute ng story. Yeah, may puso.
Ano yun? Eh, yun yung pinapanood mo ba na paulit-ulit na parang,
I know. I mean, naalala ko lang, naalala ko lang siya ngayon. Para siyang ano eh. Hindi naman siya Betty La Fea. Pero something like that. Gusto ko yung mga may kurot sa puso. Yung something we can all relate to.
Okay, thank you po. Congratulations po.
Thank you very much.
Thank you.
That was Kiko Escuadro of Push. For our next question, we have Alan Policarpio of Inquirer.
Hi, good afternoon. Ah, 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 reaction lang dun sa sinabi kanina ni Empoy na yun nga, kapag, kapag funny, kapag may sense of humor, nakaka-attract daw ng girls. Agree ka ba doon? And for you personally, gaano ka-importante yung sense of humor sa isang girl?
Well, I hate to disagree. <laughs> Totoo naman yun. Kasi syempre, sa buhay natin, kailangan natin ng laughter. Di ba nga, may kasabihan, laughter is the best medicine, which is actually, that's legit. Dahil minsan, alam mo yun, ilang beses na rin ako na nagkakasakit na hospital dahil sa pu- puyat pagod. Alam mo yun, minsan, alam ko yung Importance na minsan kailangan mo rin naman maging light. Kasi sa trabaho namin, heavy eh. It's very heavy. Not a lot of people can understand and comprehend how heavy it is and stressful it is, but emotionally, it's really draining. So, someone makes you laugh, parang ang saya ng araw mo eh. Parang you're content. So, goes to show maybe that's right. Yung kasabihan na yan.
That's ano, something ba na talagang hinahanap mo din sa
Well, well, alam mo, bonus na yun, di ba?
part?
Kung meron. Pero hindi ko, hindi ako naghahanap eh. Hindi ako naghahanap. Parang, for me kasi, I trust what's gonna be there or who's gonna be there for me. Yung, kumbaga sabi nga nila, yung dadating sa'yo. Yun.
Thank you ah. For Empoy naman, na-surprise ka ba na after Alex parang nagtuloy-tuloy yung mga leading man na ano mo, na, na roles mo? And sabi mo nga kanina parang fairy tale pa rin siya hanggang ngayon.
Ah, oo po. Kasi hindi ko ina-expect talaga na mangyayari sa akin yung, yung gano'n, yung after gano'n na pagputok nung sa movie, tas dire-diretso na. Kasi nasanay ako talaga, sidekick talaga ako na ano, in the long time na ano, sakit nga nung tagiliran ko dun. <laughs> So, pero okay naman. Yun.
Eh, kaya mo pala magdala eh.
Yun, yun nga yung ano, ah, sinubukan nila. Eh, ayun, until now, ayun, pwede naman pala.
It's your time na daw.
Ah, pwede naman palang maging leading man si Doris Bigornia.
<laughs>
Ay, sorry, sorry.
So paano mo na lang masasabi na itong roles mo sa Kita Kita and now in uh, Kristine sa KidnapForRansom, paano sa tingin mo yun nabago yung career mo, yung buhay mo? Ano yung mga nabago niya sa'yo?
Ah, ayun, ah, nagpapalit na ako ng sapin sa kama pag ano, umaga. <laughs> Marami na bago, sobrang daming nabago. Ah, dati po pagka, mahilig kasi ako sa street food eh.
Oh, ngayon, ano na siya, caviar na daw.
<laughs> Pero sa street ako kumakain ng caviar.
<laughs>
Hindi, yun, um, maraming nabago ah, after nung mga nangyari sa akin yun. Until now, uh, yun, da- dati, uh, pagka, dati wala akong, wala akong pakialam kapag ka, ano lang ako, kakain lang ako sa street food, something ganyan, tusok-tusok, yung mga ganyan. Pero ngayon kasi, nitong mga dumating yung pagkakataon, eh, para yung lahat ng camera ng mga tao nakaano na sa'yo, pati yung pagsubo mo, yung, yung dami ng sibuyas na nakuha mo, sobrang, ando, nakatutok na, naka, naka ano, point five pa yung mga cellphone. I was scared for that time, but uh, you know what? Yes.
Parang na-experience mo ng ano, uh, paparazzi, ganyan. <laughs> Parang Nagkakagulo sa labas. Ay, thank you.
Thank you very much. That was Alan Policarpio of Inquirer. And for, la- for our last set of